Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 9 ng libro ni San Marcos. Ito ay tungkol sa pagbabagong anyo ni Jesus. Sabi po sa ating ebanghelyo, pagkaraan ng 6 na araw, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon maliban kina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila ay naruroon, nakita nilang tatlo na nagbago ng anyo si Jesus. Nagniningning sa kaputian ang kanyang kasuotan. Walang sinuman sa mundo ang makakapagpaputi ng ganun. Nakita rin nila si Elias at si Moises na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti po na nandito kami. Magtatayo po kami ng tatlong tolda, isa para sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Dahil sa kanilang matinding takot, hindi na alam kung ano ang sasabihin nila. Nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito ay may tinig na nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya." Biglang tumingin sa paligid ang mga alagad, ngunit wala silang ibang nakita maliban kay Jesus. Kaibigan, kapatid, kamakailan lamang nagsisimula na po ang mga pasukan ng mga bata sa school. At karamihan sa atin na may pamilya o may mga pamilya na malapit sa atin, alam natin ang hassle at hirap ng manggising ng mga bata ng madaling araw para maligo at maghanda sa school. In short, kami po ni Mrs. kasi 4 pong anak namin at iisang school ang pinupuntahan, ay stress din sa umaga. At dahil first time po ng dalawang anak naming pinakabata na maagang pumasok, eh syempre di ko naiiwasang magtaas ng boses at magalit sa kanila sa umaga. Driver po ako paghatid sa school at ayoko po na sa lahat ang nalilate kung maaari. Pinapaalalahanan ako ni Mrs. na mga bata pa sila at kailangang matrain at masanay sa maagang gising sa araw-araw sapagkat hindi pa sila nasasanay. Kaibigan, kapatid, meron ka bang mga pagkakataon na hindi mo makontrol ang mga bagay-bagay at lumalabas ang ating mga emosyon tulad ng galit, pag-aalala, lungkot, o depresyon? Kapag dumadating ang mga bagay na ito, hayaan niyo magbigay ako ng 3 tip para labanan ang mga ito. Una sa lahat, magdasal tayo. Si Jesus lumapit sa Diyos sa bundok at nagbago ng anyo. Pati ang pakiramdam ng mga disipulo noon, nagbago din. Para bagang gusto na nilang manirahan doon at magtayo ng tolda o tent kasi parang bahay na yun nung araw. Tayo rin, lumapit din tayo sa Diyos para magbalik anyo sa Kristiyanong pagkatao.
Manumbalik tayo sa kapayapaan, sa pananampalataya, sa puno ng pag-asa sa Diyos. Alam niyo, sa akin, nakakatulong po ang worship songs at rosaryo sa dasal ko para sa mga bagay na di ko kontrol. Mas kalmado po ako at mas nananalig sa Diyos. Pangalawa, humingi tayo ng tawad. Humingi tayo ng tawad kay Lord sa kawalan ng pag-asa, sa pag-aalala, sa pagsakit ng damdamin ng iba't ibang mga tao. Ang misis ko, pinapaalalahanan ako na pag nagagalit ako sa mga anak kong mga lalaki at babae o sa kanya mismo, na kailangan kong humingi ng tawad. Sabi niya nga, may karapatan ka naman ng magalit, pero sa mas hindi nakakasakit ng damdamin ng mga bata. Yung bang may kasama pa ring pagmamahal yung galit mo. Pangatlo, pilitin natin magbago sa tulong ng Espiritu Santo. Alam niyo, aaminin ko sa inyo, ako po ay nasa proseso pa lamang ng pagbabago. May panahon pa rin na talagang umiinit pa rin ang ulo ko at sumasabog minsan. Ngunit mas madalang naman po ito kaysa nung mas maliliit pa yung mga bata. Pero meron pa rin. Pero mas mabilis na rin po akong kumalma. Hindi na nagtatanim ng galit. At mas marunong po akong palipasin na lang ang mga bagay-bagay at pag-usapan ng maayos sa tamang oras ang mga bagay na nakakagalit sa akin o nakakalungkot sa tamang mga taong kausap. Kaibigan, kapatid, hindi tayo perpektong mga tao. Pero kapag tayo ay lumalapit sa Diyos, tulad ng paglapit ni Jesus doon sa bundok, nagbabago tayo. Sikapin natin tayo ay tawagin din ng Diyos na, ito ang pinakamamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya. Naway tayo ay mas maging tunay na mga anak ng Diyos sa paglapit natin sa Kanya. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng Ama nating punong-puno ng grasya at pagmamahal.